Ganito ba?
So yun guys, ito nakalabas ang tropa. Nandito tayo ngayon sa AMERICA.
Ay.
Kaya na naman ay
Sa kaliwa ko si Port Engineer.
kinakabahan sila.
So aking kanan yung ating gwapong AB, JJ. Siyempre sa unahan yung ating bigatin, Big Peter. Ayan.
Hello anh Tấn.
Anh Trần ở đâu anh Trần?
Dito naman sa likuran natin.
Đang đi đón người, đón người.
Đón người hả?
Sino ba yung mga
Ở đâu vậy?
Dạ, đón ở trong Cargill, nhưng mà mấy đứa của tôi nó đang chờ ở
bigatin dyan? Si Messi. Si Motorman.
Kuha na tayo, hindi pa ako.
Walmart Fairmont.
Nahihirapan na kami sa Kalisod.
Siyempre, si Lek, si Lek.
Oh yeah.
Chúc mừng Cảnh nhé, chúc mừng Cảnh.
Ayan. Lek, anong masasabi mo, Lek?
Okay.
Ayos.
Ano masabi mo, Liki?
Ayos siya, ayos.
Ayun. So yun guys, papunta kami ngayon sa mall ba tayo? Mall?
Mall, mall.
Ayan, so samahan nyo kami guys sa video na to para makagala tayo dito sa AMERICA.
25 minutes?
Yung bagong labas. Maganda tumaluwag kaysa yung sa Innova.
Walmart.
Wifi dito.
Oo, may ano ko.
So yun guys, ito na,
Ha?
May...
papalapit na tayo, no?
SIM card? Diyan sa airport oh, para makakontak tayo sa kanya. Kung anong plano natin mamaya, wag na natin sabihin yung oras.
Ayan, dito na tayo guys.
Sarado na ba?
Ayun na, oh.
Close na pala oh.
Lek, huwag ka mawala ng pag-asa, Lek.
Pwede naman na picture-picture lang tayo dito eh. Tapos uwi na.
Sare.
Get the entrance right there.
Picture lang kayo.
Okay.
So ayan guys, ito na, nakababa na ang tropa. Saan kaya tayo pupunta? Sundan lang natin ang tropa kung saan tayo dadalhin, no? Si Port, ano bang ating port?
Picture mo pala. Dito na.
Ayan na, nandun na yung tropa, no? Medyo nagpahuli kami ni Port. Nag-picture picture. Ayan.
Kami sa Baybrook Mall. Oo, sendan ka karon. Ako maikrap pa.
Ganda ng pagkaano ng tubig, oh.
Oh, like how she pays for the.
At syempre, hindi pinalampas ang pagkakataon. Picture picture.
So, papasok tayo dito sa mall, no?
Andun ano eh, Delhar.
Dillard's Mall. Picture, picture. Silik naman na nagpapapicture. Ayan guys, dito na tayo sa loob ng mall. Tingin-tingin tayo kung ano yung pwede nating mabili. Ano ba ang plano natin bilhin, Lek? Ayan si Port, nagtitingin ng vape, no? Mukhang plano ni Port bumili ng vape. Ayan, nandito ang tropa, no? Titingin sila ng cellphone.
Yung ano mo, yung flash mo, naka-on.
Naka-on ba? Guys, lumabas tayo ng mall. Maghanap tayo ng iba pang ano. Baka meron pa tayo ibang pwedeng puntahan. Yan guys, lakad-lakad tayo, no? Hanap tayo ng ibang store. Ayun, sa kabila, maraming store doon. Medyo malayo-layo pa nga lang, pero kaya naman natin lakarin yun. Ayan guys, malapit-lapit na tayo dito sa mall, na kabila ng mall, no? Ano, Lek? Okay lang, Lek? Yan si Lek, may nabili na si Lek, oh. Victoria's Secret. Bigatin. Saka si Peter. May Victoria's Secret na.
Oh.
Ayun, umikot tayo. Dito tayo sa baybay ng mga mall. Di pa natin alam kung saan tayo pupunta, no?
Mag alas 9, wala, alas 9 na eh.
Kasi umikot tayo, tapos bumalik tayo pa ganun. Ito na ulit tayo. Ayun guys, nandito ngayon tayo sa Best Buy. Maghahanap ang tropa ng mabibiling cellphone.
Pwede nasa ko lang to.
Nakabili na si Motorman ng kanyang pangarap na cellphone. Nabasag kasi yung cellphone niya. Kaya ngayon, with memory card. Uy, Galaxy A35 5G. Bigatin. Bigatin si Kabayan. Siyempre si Ando bumili rin ng isa pang cellphone, no? Ayan. Siyempre si Port, hindi rin papatalo. May bit-bit din, no? May clipper. Saka, ano ba itong isa?
Ah, diyan ako bibili ng cellphone.
Ano itong isa, sir?
Yeah.
Ayun guys, pag hanap nyo yung mga electronics at nandito kayo sa Amerika, dapat dito kayo pumunta sa Best Buy. Kasi puro electronics yung makikita mo rito. Ayan, kagaya nung nasa harapan namin ni Messi. Pumipili si Messi kung ano yung riregalo niya sa kanyang misis. Kasi pauwi na siya. Ayan guys, hinihintay na natin yung service natin.
Ito na siguro.
Andito na sa labas yung tropa. Hindi natin alam kung saan tayo susunod na pupunta, no?
Walmart, Walmart.
Galing na tayo dito sa Best Buy. So parang may plano pa yata pumunta tayo ng Walmart. Kung abutan pa natin na bukas. Walmart. Siyempre ang tropa busy-busy sa pamimili, no? Si Motorman, no? Nag-i-enjoy sa kanyang bagong cellphone. Ayan, no? Crowded in the corner. Ayan guys, nakapamili na kami ni Port. Magbabayad na kami. Pabili ng mga tropa, mga chichirya. Bumili na ako ng short. Ayan si Elec, oh. Tsaka si Motorman.
Kakain naman kami ng burger dito sa McDonald's. Ayan, si Motorman. Si Lep, order na rin.
Your receipt?
Yeah.
Okay.
Anong oras duty siya, no?
Alas 4.
4 o'clock.